UE dinomina ang Adamson sa men's football sa score na 3-0. Sports Balita ni Gab Solano.
Dumako naman tayo sa maksyong balita sa larangan ng sports. Double celebration para sa University of East Red Warrior dahil bukod sa winner celebration mula laban kontra Adamson sa UAAP Men's Football, birthday celebration na rin ito para kay star athlete Jam Ray Mariveles.
Ipinagdiwang ni Jam Ray Mariveles ang kanyang kaarawan sa pamamagitan ng dalawang goal na nagbigay sa University of the East na score na 3-0 na panalo laban sa Adamson sa UAAP Season 87 Men's Football Tournament noong linggo. Si Mariveles na tumungtong sa 23 taong gulang sa mismong araw ng laro ay nakapuntos na unang goal sa ika-21 minuto sa pamamagitan ng isang malakas na sipa mula sa labas ng penalty box. Sinundan ito ni John Bernard Magallon sa ika-79 na minuto upang doblehin ang lamang ng UE. At muling nakapuntos si Mariveles sa ika-84 na minuto para tapusin ang laro. Ane Frank Muescan, coach ng UE Red Warriors, tila nag-step up at ganado si Mariveles dahil sa kaarawan niya sa mismong araw ng naging laro. Sa ngayon, nasa ikalawang pwesto na ang UE sa liga ng may 7 puntos. Nagkaroon ng pagkakataon ng Soaring Falcons na makapag-equalize sa ika-75 minuto, ngunit hinarang ng Red Warriors wall ang free kick ni John Sibulian. Nakatanggap ng ikaapat na pagkatalo ang Adamson at nanatili sa ilalim ng standings at wala pa ring puntos, na may 11 minus goal difference para sa season. Muling magbabalik sa aksyon ang Red Warriors sa linggo upang makaharap ang University of the Philippines, habang ang Falcons ay makakatapat naman ng University of Santo Tomas sa parehong araw.
At yan ang maksyong balita sa larangan ng sports. Ako si Gab Soliano. Balik sa inyo, Henry at Vanessa.